Hindi nakapagtimpi ang sikat na singer na si Jake Zyrus matapos siya sabihan na pumangit na daw ang boses niya magmula nang maging lalaki na siya. Ayon sa nasabing netizen, sayang daw ang boses niya, mas maganda daw ang kanyang boses nung si Charice Pempengco pa siya. Ipinagkumpara din siya sa sikat ding singer na si Ice Seguerra na hindi naman daw nagbago ang boses nung naging lalaki na. Ayon sa komento ng nasabing netizen, sayang boses mo, Charice. Bakit si Ice Seguerra trans man pero never binago boses? Sayang talaga. Napikon si Jake Zyrus nang mabasa niya ang komentong ito at sinupalpal ang nasabing netizen. Ayon kay Jake Zyrus, "First of all, with respect to my past, keep my dead name out of your silly mouth. And darling, it's because he hasn't taken any hormone therapy. It's a huge part of being a trans man. Maybe there are more important reasons why he hasn't taken hormone therapy. I am not going to explain the rest because based on your comment, you sound ignorant. Google is free, my darling. I'm going to pin your comment because it seems like you love being center of attention. So let's give it to you, sweetheart. Have a nice day. Right, you support a trans and bash another trans because of what? Birit? Yun lang? Make it make sense, sis. Hater. Being a transgender is more than just singing high or low notes." Sa bandang huli ay kinall out pa ni Jake Zyrus ang nasabing netizen na tinawag siya sa dati niyang pangalan na Charice Pempengco, pero si Ice Seguerra ay hindi tinawag sa dati nitong pangalan na Aiza. Matatandaan namang nagte-take ng testosterone therapy si Jake Zyrus na ilang taon niya na rin ginagawa. Bukod sa nagiging manly ang panlabas niyang anyo, apektado din nito ang boses niya na naging mas deep at parang lalaki na talaga. Pero hindi naman ibig sabihin na pumangit na ang boses niya. Nag-iba lang ang kanyang style pero maganda pa rin ang boses ni Jake Zyrus at hindi maikakaila na magaling talaga siyang singer ayon sa kanyang mga fans. Syempre, hindi na pwedeng i-expect sa kanya yung biritera past niya kay Charice Pempengco. Iba na ang estilo ng kanyang pagkanta ngayon. Kaya naman imbes na i-bash daw siya dahil nag-iba na ang kanyang boses, dapat daw ay suportahan na lang siya ng kanyang mga fans dahil dito na masaya ang sikat na singer. Samantala, narito naman ang naging komento ng mga netizens. "People are so nasty. Ano ba nawala sa inyo eh buhay niya yan. If you want to listen to Charice and not Jake, eh di balik-balikan nyo na lang yung sa YouTube, yung All By Myself, recorded naman lahat yan. Do what makes you happy, but please let other people be happy too. Kindness costs nothing and yet hindi nyo pa rin maibigay." Aminado ako na naitanong ko rin yan. Di naman ata maiwasan na magka-comparison between Ice and Jake. Ganoon rin ang panghihinayang ng marami sa unique gift ni Charice. Ang pinagkaiba lang, di ko pinost sa wall ni Jake. Maybe it's just me, but sa akin, itong pagganito-ganito ni Jake C ang dahilan bakit iba ang turing sa kanya ng tao versus ang ibang pagtingin kay Ice Seguerra. Masama ba mag-express ng panghinayang sa nawala niyang boses? Admittedly, medyo pinayagan niya sarili niyang mapikon when pwede naman sanang di na lang pinatulan. Sana di na lang niya tinunuhanan ng ganyan sa sagot niya.